Happy Lord's Day po sa ating lahat muli, mga kabiyaya. Ating pong patuloy na alalahanin ang kabutihan at katapatan ng ating Panginoon sa oras na ito. Tunay nga pong ang kanyang wagas na pag-ibig, amen, praise God, ang nagdulot sa atin ng lubos na kapatawaran at kaligtasan sa pamamagitan ng kumpleto at natapos na gawa ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Tunay nga wala tayong anumang naiambag sa mabiyayang kaligtasan na mayroon tayo, hindi tayo ang pumili sa Kanya, but He chose us before the foundation of the world. Let's read all together His word from the New Testament. Efeso one, four, six. Ayon sa pagkapili niya sa atin, sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo maging mga banal at wa- mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig, na tayo itinalaga niya ng una pa sa pagkupkop na tulad sa mga anak sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa ganang Kanya, ayon sa minagaling ng Kanyang kalooban, sa ikapupuri ng kalwalhatian ng Kanyang biyaya, na sa atin ay ipinagkaloob na masagana sa minamahal. Sa Diyos po ang kapurihan sa pagkabasa ng Kanyang banal na salita. Tayo pong lahat na nasumpungan ng mabiyayang pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kumpleto at natapos na gawa ni Jesus ay sama-samang mag-alay ng pagpupuri sa ating Diyos. Amen. At daloy ng alon nagpapaalala sa atin. Ihip ng hangin sa ating damdamin ay may nais ipahatid. Ang kalawakan sa katahimikan ay may nais ipahatid. Lupa at langit sabay sa pag-awit ng luwalhati. Ating purihin Purihin, purihin ang Diyos, oh, purihin, purihin, purihin ang Diyos sa ating puso at isip, sa salmo at awit. Purihin, purihin ang Diyos. Sikat ng araw, tila pumupukaw sa upang manalangin, upang sa diwa at katotohanan ang Diyos ay ating sambahin, upang ang ating sarili limutin at si Jesus dakilain. Lalo na't kung tayo ay magkatipon, siya'y purihin ating purihin, purihin, purihin ang Diyos, oh, purihin, purihin, purihin ang Diyos sa ating puso at isip, sa salmo at awit. Purihin, purihin ang Diyos. Ating purihin, purihin, purihin ang Diyos, oh, purihin, purihin, purihin ang Diyos sa ating puso at isip, sa salmo at awit. Purihin, purihin ang Diyos sa ating puso at isip, sa salmo at awit. Purihin, purihin ang Diyos. Oh yes, Lord God. Purihin ka, O Diyos. Purihin ka po, Panginoon, sa aming mga buhay, Lord God. Tunay nga po, Panginoon, nasa pamagitan po ng mga salmo, awitin, Lord God, ay nais po naming ipahayag, Lord God, ang iyong kadakilaan, Panginoon, ang iyong katapatan, Panginoon, na patuloy naming nararanasan, Lord God, sa patuloy na pagsama at paggabay ng inyong banal na Espiritu Santo, Lord God. Sa umagang ito, Lord God, patuloy na siyasatin mo po ang aming po mga puso, ang aming mga isip, ang aming mga gawa, Lord God. At dalangin namin, Panginoon, patuloy na kami po, Panginoon, ay Uh, ituwid mo, Panginoon, nang naayon, Panginoon, sa iyong uh, kalooban, Lord God. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na makasunod, Panginoon, sa nais mo, Lord God. Sa umagang ito, Panginoon, patuloy naming inaalala ang katapatan mo, Panginoon, ang iyong uh, kumpleto at natapos na nagawa doon sa krus ng Kalbaryo, Lord God, sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Kristo Jesus, na iyong isinugo, Panginoon, upang siyang umako at magbayad ng aming mga kasalanan, Lord God. Sa umagang ito, Panginoon, patuloy na paulit-ulit na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa iyong ngalan ang aming uh, sama-samang inihahandog, Lord God. Dalangin namin, Panginoon, ng aming pong mga sama-samang pag-aawitan ay maging mabangong samyo, Panginoon, ng pagsamba sa inyong banal na harapan, Lord God. Gayon din po ang iyong mga salita, Panginoon, na mahahayag sa aming kalagitnaan, na tunay na siyang magdidikta, Panginoon, magtuturo sa amin kung paano kami, Panginoon, ay sumunod at mabuhay, Panginoon, nang naaayon sa iyong kalooban. Pagpalain niyo po ang iyong ang taong gagamitin mo, Panginoon, sa paghahayag ng iyong mensahe. Gayon din po ang mga tao, Lord God, na tatanggap, Panginoon, ng iyong mga salita, Lord God. Patuloy na pagpalain ito, palaguin sa aming mga buhay, Panginoon. At tunay, Lord God, na ikaw ang siyang maluwalhati sa bawat na uh, ginagawa ng bawat isa sa amin, Lord God. Lord, patuloy na ikaw po ang mag-ingat sa mga anak mo na dumadako pa lang sa iyong bahay-sambahan o nasa kanilang mga tahanan na sumasamba sa iyo, Lord God, o nasaan mang dako, Panginoon. Masumpungan mo po kami, Panginoon, nasa presensya ng pagsamba at pagsamo sa dakilang ngalan ng iyong bugtong na anak na si Kristo Jesus. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon, mga kabiyaya. Muli, Happy Lord's Day po sa bawat isa sa atin. Amen, mga kapatid. Tunay nga po na uh, sa, sa buhay natin ito, tunay natin, palagi nating nararanasan ang kabutihan ng Lord. Amen, mga kapatid. Kaya kahit minsan na tayo ay hindi mabait, hindi tayo mabuti, hindi tayo minsan nagiging tapat, no po, patuloy na mabuti ang ating Diyos. Kaya sama-sama nating awitan at sambahin ang ating Diyos na buhay, tayo mga anak niya na nakasumpong ng tunay na kapayapaan, kagalakan at kabutihan ng ating Panginoon. Amen.
O Diyos, bakit kung pagmasdan ko ang langit na bughaw na likha mo, labis akong namamangha sa pag-unawang tunay ngang ako'y inibig mo. Ang batis may awit ng pagsamba, batid na ang parang ay may sigla. Labis akong namamangha kapag aking nadaramang ako'y inibig mo. Napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, O Jesus. Ang batis may awit ng pagsamba, batid na ang parang ay may sigla. Labis akong namamangha kapag aking nadaramang ako'y inibig mo. Napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, O Jesus. Napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, napakabuti mo sa akin, O Jesus. Purihin po ang Panginoon, mga kapatid. Tunay nga, uh, uh, hindi natin masusukat ang kabutihan ng Lord dahil tunay nga na labis-labis ang kanyang kabutihan sa ating mga buhay.
Kaya't mga kapatid, na tayo na nakaranas ng kanyang kabutihan, ng kanyang kadakilaan, ng kanyang katapatan, kailan ba natin nais ibalik sa Panginoon ang walang hanggang pasasalamat sa kanyang mabiyayang pagliligtas sa bawat isa sa atin na kanyang mga hinirang? Kailan ka pa magdedesisyon na paglingkuran ang Diyos na sa atin ay humirang bago pa man itatag ang sanlibutan? Damhin natin ang presensya ng ating Panginoon, mga kapatid. Hallelujah, Jesus. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran? O kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas na sa kanya'y sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran? O kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung Hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Yes, Lord God, thank you, Panginoon, dahil pinili mo kami, hinirang mo kami, Panginoon. At yun po ay patuloy namin ipagpapasalamat sa dakilang ngalan mo, Diyos. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Purihin po ang Diyos at ngayon po ay sama-sama po natin pakinggan ang biyaya ng salita ng Panginoon na atin pong mapapakinggan sa ating kalagitnaan. Purihin po ang Diyos.